Minsan ang problema parang isang swimming pool yan. Kailangan mong tumalon, lumubog, pero kailangan mo pa rin lumutang para huminga. Minsan kailangan nating sumisid para makita natin kung gaano kalalim ang problema na dumarating sa ating buhay. Kailangan mong matutong lumangoy upang hindi ka malunod at hindi ka mapahamak. Pag hindi ka marunong lumangoy, minsan may mga tulong na binibigay or life jacket upang makasurvive at makalutang ka. Ganon ang problema. Pero wag mong expect na palaging merong mga tulong na darating sa iyo. Kasi walang ibang susolusyon yan kundi ikaw. Kaya bago ka pa malunod sa tubig na punong-puno ng problema, eh kailangan matuto ka ng lumangoy mag-isa. Madalas tayong mapagod sa kakalangoy. Kung lalangoy ka lang ang lalangoy sa problema, mapapagod ka talaga. Kaya minsan kailangan mo ring matutong mag-floating or magpalutang upang habang nagpapahinga ka, eh mananatili kang buhay hanggang sa makaahon ka sa problema or sa tubig ng problema. Sabi nga nila, work smart, not work hard. Kasi kung lalangoy ka lang ng lalangoy ng lalangoy, eh mapapagod ka. At bandang huli, baka malunod ka at mamatay ka. At yan ang aking masasabi tungkol sa problema na naihahalintulad ko sa isang swimming pool na kung saan kailangan nating matutong lumangoy, mag-survive at maging madiskarte sa buhay.